Hawakan mo ito. Kung kulang ang kanin, kumuha ka pa. Sige, sabi ko nga, kung hindi dahil kay Ate Hua, paano tayo makakakain ng ganito? Murang at masaganang pagkain. Salamat. Magandang araw po, Lola. Nanay. Bakit kailangan ng ganitong kalaking paghahanda? Naabala ako sa pagbebenta ng mga lunchbox. Nanay, ang overseas branch ay may emergency na kailangan kong asikasuhin. Sa panahong ito, ang kumpanya ay ipinagkakatiwala ko sa iyo. Hindi ako pupunta. Ang hirap makapag-retiro. Ngayon, nakakatulong ako sa pagbebenta ng packed meals. Pakiramdam ko'y kontento ako. Oh, saka na lang. Hindi ba't may girlfriend ka sa kumpanya? Si Ningning. Oo nga, graduate siya ng Apollo, pero kakauwi lang niya mula sa ibang bansa. Kailangan ng kaunting oras para makasanayan ang negosyo. Ma, ikaw noon ay reyna ng negosyo. Kapag nandyan ka, mas kampante ang anak mo. Sige na. Parang pupunta lang ako sa kumpanya para makita ng maaga ang magiging manugang ko. Salamat, Ma. Punong himpilan ng kumpanyang Go. Hello. Ano? Pupunta na si Madam sa kumpanya. Oo, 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 pupuntahan ko na siya. Ma. Mag-apply ka na lang bilang tagalinis sa Go Group. Bakit mo sinuot ang damit ng girlfriend ko? Ano bang pakay mo? Nag-aaway kami ni Jojo ngayon. Ibalik mo na agad ang damit. Ang pagiging tagalinis sa Go Group, pareho ba sa ibang kumpanya? Hintayin mo akong matanggap sa trabaho. Ibabalik na rin ito ng kusa. Ganun lang ba? Ay naku. Saan galing ang ale na ito? Nadumihan tuloy ang palda ko. Ikaw naman ang bumangga. Ay. Hi Pang Pang. Matagal na tayong hindi nagkita. Mukhang maayos ang kalagayan mo ngayon. Sino ka? Kilala ba kita? Ako, si Hua Quirong. Dati tayong magkapit-bahay sa isang compound. Nakatira tayo sa tapat ng isa't isa. Ikaw pala.
Naging janitor ka na. Hindi rin maganda ang kalagayan mo. Lumayo ka sa akin, huwag kang magpakalapit. Pareho ka pa rin ng dati, mapagsamantala, ay. Tandaan mo ito, kailangang alagaan mo ng mabuti si Lola, promosyon at pagtaas ng sahod. Nasa kamay mo na ito, huwag kang mag-alala. Ayan na, ayan na. Saan galing ang ale na ito? Sinalubong namin ang reyna ng negosyo. Umalis ka na dyan. Umalis, umalis, umalis. Huwag mong sirain ang imahe ng aming kumpanya. Ang tindig na ito. Siguradong si matandang ginang ito. Magandang araw, matandang ginang. Anong matandang ginang? Matandang ginang, huwag na kayong magpakumbaba sa buong gusaling ito. Sino pa ba ang may ganitong karangyan kundi kayo? Ha ha ha, oo nga. Sinabi ni Ginoong Go na darating kayo. Huwag na kayong maging masyadong mababa ang loob. Akala pala nila ako ang reyna ng negosyo, ang matandang ginang Go. Narinig ko na bihira raw magpakita si matandang ginang Go. Kung magagamit ko ito, ang pagkakakilanlan na ito, hindi ba't maaari akong umangat ng mabilis? Oo, ako si matandang ginang Go. Kamusta kayong lahat? Ikaw, mabahong matandang babae, anong pinagtatawanan mo? Ngayong araw sa kumpanya, may nag-apply bilang tagalinis. Ikaw ba yun? Nag-apply bilang tagalinis, ako. Anong ako? Ako na ang magdedesisyon na tanggapin ka. Mamaya, linisin mo ang opisina ko. Gawin mong malinis. Ang aming matandang ginang ay personal na nag-hire sa iyo bilang tagalinis. Isang karangalan mo ito. Kung hindi, ikaw na isang matandang babae, habang buhay hindi makakalapit sa aming Go Group. Matandang ginang, umakyat na tayo. Tara na. Bilisan mo, sumunod ka, team. Mukhang si He Fang Fang ang dumating para mag-apply bilang tagalinis. Kakaretiro ko lang. Pero ang dami ng peste sa kumpanya ni Go, bago bumalik si Han Sheng. Kailangan kong linisin ang pamilya. Pinapagalitan ang mga tauhan. Nagpapakita ng kayabangan sa kumpanya. Mukhang ako, bilang magiging biyenan, ay hindi madaling pakisamahan. Hello, Han Sheng. Nakilala ko na ang nanay mo. Iba siya sa inaasahan ko. Mainita ng ulo. Maagang namatay ang tatay ko. Pinalaki ako ng nanay ko mag-isa, at itinatag pa ang Go Corporation. Isang babae na lumalaban sa negosyo. Kailangan may konting init ng ulo. Huwag kang mag-alala, ang nanay ko ay mabait na tao, at gusto ka niya.
Sige, naniniwala ako sa'yo. Ah, tama nga pala. Natanggap ko na yung ipinadala sa atin ng Ocean International. Imbitasyon para sa business conference. Bukas ng gabi. Pupunta ba tayo? Imbitasyon mula sa Ocean International. Siyempre pupunta tayo. Nalaman nila nababalik na ang nanay ko. Kaya nila tayo inimbita. Kung hindi, hindi nila tayo iimbitahin. Hindi ako aabot. Sakto, hayaan mong si Mama ang pumunta para sa akin. Oo. Ako na ang magpapasya na i-hire ka. Mamaya linisin mo ang opisina ko nang maayos. Yung babae na yun. Talagang siya nga ba ang dati reyna ng negosyo ba? Opisina ng Presidente, Go Group. Nagningning ang pula na bituin. Cultural performance. Nagwagi ng unang gantimpala, Huak Wirong. Ay. Huak Wirong. Noong bata pa tayo, lagi mong inaagaw ang atensyon ko. Ngayon ipapakita ko sa'yo. Ikaw. Lumapit ka. Linisin mo ang sahig. Bilisan mo. Naiintindihan ko, Ginang. Hoy, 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 ni hindi mo alam maglampaso ng sahig. Wala ka bang silbi? Unang araw ko sa trabaho. Totoo ngang hindi ko alam. Pakituruan po ako, Ginang. Tanga, panoorin mo ng mabuti. Tignan mo ng maigi. Dapat S-shaped ang pagmop. Habang nagmumop, umatras. Walang iiwanang bakas ng paa. Si Lola ang nagmumop. Mas magaling pa siya kaysa sa janitor. Mas bihasa pa, parang profesional pa. Nang ahas kang ipahiya ako. Hintayin mo ako. Ano bang ginagawa mo? Nabasag mo ang bracelet ko. Diyos ko, itong bracelet. Hindi kaya. Ito ba ang regalo ng magiging manugang mo? Na milyones ang halaga. Na napakagandang Imperial Green Jade bracelet.
Anong klaseng jade na imperial na berde? Ito ang nabili ko online. Sa halagang siyam na piso at siyam na siyam na sentimos. Kapag ang isang tao ay nasa mataas na posisyon, anuman ang isuot nila, ay iisipin ng iba na totoo. Tama. Hua Kuirong, nabasag mo ang pulseris kung milyon ang halaga, bayaran mo agad. Milyon daw. Ganito kababa ang kalidad, halatang gawa lang sa salamin. Kalokohan. Suot ito ng matandang babae, paano magiging peke ito? Sa tingin ko, ayaw mo lang magbayad. Tunay na napakagandang imperial green. Maliwanag ang kulay, punong-puno ng kintab. Ang kulay nito ay mapatla, mapurol ang kintab. Kitang-kita na peke ito, parang totoo nga. Katulad ng sinabi ni Hua Kuirong. H M M, ang dami mong sinasabi. May totoo ka ba talaga? Sa malas. Meron nga talaga ako. Ang kinang at ningning nito. Mukhang mas maganda pa kaysa sa kay matandang ginang. Mas maganda ito. Baka naman totoo ito. Ang suot ng matandang babae, peke yata. Ngayon ang mga peke, mukhang totoo na. Pero peke pa rin. Hindi tatagal. Kapag ako'y wala na sa mundo, magiging kahanga-hanga pa rin ako. Anong pinag-aawayan ninyo? Matandang ginang, narito na ang magiging manugang ninyo. Tatanungin ko kung totoo nga ito, para masampal ang peke na ito. Oo, ibigay mo sa akin. Oy oy oy. Ginoong Shen. Sakto ang dating nyo. Pakitingnan po ito, alin dito ang ibinigay ninyo? Na pulseris para kay Madam. Mukhang nabunyag na ang pagkakakilanlan. Isang mataas na kalidad. Isang pangit na pagkakagawa, kailangan pa bang itanong yan? Si Hua Kuirong ba talaga ang matandang ginang? Nagkamali tayo ng tao. Tapos na. Magandang araw po, tita. Ako po ang nobya ni Han Sheng, si Shen Jianing. Ito ay mula sa Ocean International. Paanyaya para sa business conference bukas ng gabi. Pinapapunta ka ni Han Sheng bilang kanyang kinatawan. Kaya pala ang girlfriend ni Mister Gu ay hindi rin kilala si Madam. Talagang tinutulungan ako ng tadhana. Naiintindihan ko na, sakto ang dating mo. Ang tagalinis na ito ay walang galang. Ininsulto niya ako, tulungan mo akong turuan siya ng leksyon. Ito ang magiging manugang ko. Maganda siya. Hindi ko lang alam kung mabuti siyang tao.